Magandang hapon po mga kalaki, five P M po ng October twenty-four. At syempre po sa mga lucky followers natin dyan na kanina pa po nagchat-chat, nanghihingi po ng mga tatayaan nila para po sa kanilang nilalaban araw-araw. Eto na po mga kalaki, pasensya na po kahit nagsumada pa po ako, okay? At syempre po nagbabantay po tayo ng tindahan, may mga bumibili. At ngayon habang wala pang bumibili, sisingit ako ng pagbibigay ng mga lucky numbers po para sa inyo. Ang gagawin nyo naman syempre, kukunin nyo na ang inyong mga listahan. Ayan po. Kukunin nyo na po mga listahan nyo at sa bawat lucky numbers na babanggitin ko, pag nagustuhan nyo, pwede nyo po itong kunin at ilaban at ingatan po at alagaan ng tatlong araw po bago natin palitan ang numero, okay? At syempre po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers namin galing po yan sa amin ni Lola Carmen at sinishare ko po sa inyo dahil gusto ko po lahat po tayo swertehin ngayon pong magpapasko. Okay, kaya kung ready ka na, tara na mga kalaki, bibigyan na kita ng mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon ay, syempre, tatlong two-digit. Susunod po natin ay tatlo pong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, at dalawang six-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. At sa mga baguhan po dyan na kung bago ka nanonood sa amin, tutok lang po rito mga kalaki ha, at para masundan mo mga lucky numbers natin. Okay? Ibibigay ko na po mga lucky numbers. Umpisahan na natin mga kalaki. Pero iinom muna ako ng tubig. Yan. Hmm. Ayan. Okay, ito na po mga kalaki. Umpisahan na natin. Ang unang two-digit lucky numbers ay number twenty-two at number seven. At ito po ang pangalawa, number five at number twenty-three. At ang pangatlo po, number twenty-one at number nineteen. Okay mga kalaki, syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers po mga kalaki. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight nine seven. Yan po ang umpisa. Ang pangalawa po ay number two zero six. At ang pangatlo po ay number one five eight. Ayan po mga kalaki ating three-digit lucky numbers. Naibigay ko na po ang two-digit at three-digit ha. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Okay, ito na po. Ang four-digit lucky numbers ay number two one zero nine. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number eight five three six. At ang pangatlo po ay number one one two zero. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit, three digit at four digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre po bago po natin ibigay mga kalaki ating mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Nako, Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, nako hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan mga kalaki ha, mga fake account lahat yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki ha. Ingat-ingat po kayo. Ito po ang legit na account natin ha. Arnold Parunquin po na may blue check na mayroon pong four hundred ninety-five thousand followers. Ayan po, tatandaan nyo lagi sa Facebook ha. Meron din po tayong Red Parunquin pero four hundred ten thousand followers. Lagi nyo po i-check ang followers ha. Pag ganun karami, tayo po yan. Pero pag hindi, hindi po kami yan. Basta, tandaan nyo, pag sasali kayo, kailangan makausap nyo ako sa Messenger. Pag hindi nyo ako nakausap, block nyo sila. Peki yan. Okay? At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong Uh, four hundred forty-nine thousand followers. So, ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ha, naka-follow. Automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, i-check nyo po yan, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki, at syempre po, padadalang kita ng mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, depende po sa tatayaan mo sa loob po ng three months yan mga kalaki. Okay, every three days po nagpapalit tayo ng numero dito, okay? Baka ikaw na ang susunod nating winners o manalo dito kapag nasubukan mo ang private consultation. Baka swerte ka pag na-code ko na ang birth month at birth year mo. Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. O, di ba? Okay mga kalaki ha. At bago po natin ibigay ang mga lucky numbers mga kalaki, syempre bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo sa private consultation para member kayo sa akin ng three months ng October, November at December. Okay, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po sa Lotto Pilipinas po ito ha. Pwede po ito sa abroad at Pilipinas ang five digit lucky numbers. Kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki. Ito na po, habol na sa last draw. Ang five digit lucky numbers mo ay number fifteen, number thirty-seven, number twenty-eight, number twenty-two, at number six. At ito pa po ang isang five digit lucky numbers. Number twenty-nine, number thirty-one, number eight, number seven, at number twenty-four. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit namin ay pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya eto na po, ang unang six digit lucky numbers mo ay number thirteen, number twenty-six, number thirty-four, number thirty-eight, number three, at number seventeen. At ito pa po mga kalaki ang isa pa, number twenty-five, number twenty-three, number thirty-seven, number forty, at number nineteen, at number five. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat ha, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa, ayan po, sa atin sa may family, family Alano. Family Alano po, dyan po sa may Angono, Rizal. Shoutout po sa Family Alano. Hello po sa inyo. Humingi po sila ng two-digit lucky number sa Weteng at ng six forty-two. Padadalan ko po kayo agad-agad po. Okay. Maraming maraming salamat po rin sa mga driver po natin dyan sa may Tondo, Manila. Shoutout po sa ating mga tricycle driver, jeepney driver dyan, sa taxi driver sa Tondo, Manila. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Kila Kuya Ricky at kila Kuya Nemis. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Bibigyan po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-five. Ayan. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. At syempre po, habol na sa last draw. Gusto ko mananalo ka ngayon. Tapos magchat-chat ka sa akin. So Red, nanalo po ako. Tapos ipopost kita sa Facebook. Good luck kung gusto mo.